So yung guys, may mga nagtatanong kung pwede daw po bang i-upload ang video mo sa iyong Facebook Reels gamit ang iyong TikTok account. So yan o, napagkagandang tanong po niyan mga lods. So tatalakayin po natin yan at ang sagot po natin dyan ay one hundred percent na yes. Opo, pwede pong i-upload po siya na ang videos mo sa iyong TikTok ay i-upload mo siya from your Facebook account from Reels. Ayan po, pwede po yan. At one hundred percent din po na hindi po pwede kung ito po ay gagawin mo na i-upload mo po siya na merong watermark logo.
What?
Ayan po, ganyan po ang watermark logo. At marahil no, hindi po natin maiwasan na mag-upload po ng ganito na may watermark logo galing po kay TikTok no, at lalong-lalo na po sa mga baguhan po natin diyang content creator. Bakit nga po ba bawal at hindi po siya pwedeng i-upload? Unang-una, magkakaroon ka po ng policies issue kay Facebook na kahit po hindi mo siya nakikita ay meron ka na po palang issue dyan galing kay Facebook. At pangalawa no, ikaw ay mahihirapan ma-monetize dito kay in-stream ads na kahit na-met mo na yung criteria niya, hindi ka i-approve ni Facebook dahil ikaw ay merong videos na merong watermark logo. At kung hindi mo pa alam kung paano mag-upload ng without watermark kay TikTok, so panoorin mo ito at gawin po natin. Let's go!
At ayan guys, punta na po tayo sa ating TikTok account. At ito nga po pala ang ating TikTok. Ayan, kung gusto niyo po siyang i-follow, i-follow niyo na po para updated po kayo sa ating ginagawa po dito inside of the TikTok. At kuha po tayo ng isang video po dito na i-download po natin na without logo ni watermark. Ayan po. Click po natin itong tatlong dot sa kanan. At ayan, click po natin copy link. At kukopyahin po natin yan. At pagkakopya po natin ng copy link, balik po tayo at punta po tayo sa Google. Ayan, at search po natin dito ang TikTok downloader. Ayan, without logo. At search po natin. At ayan. At hanapin po natin si save tik dot com. Ayan o. Ito pong green na to. Click po natin to. Ayan, at dito po ipe-paste po natin dito. Kakopy po ang ating kinopy link sa ating TikTok kanina. Ayan. At click po natin download. Ayan, dito po kailangan po dito ng pasensya at kailangan po dito ng minutes. Dahil po uh, kailangan din po ng oras dito para po ma-download to. At ayan na po, click po natin ang download. Ayan. X po natin yan. At ayan, see details, open. So ayun, na, uh, na-download na po siya and successful po. Ayan po siya. So punta na po tayo sa gallery po natin. Tingnan po natin kung na-save nang walang watermark logo. Ayan po, download. At ito na po siya mga idol lods. Oh.
Ayan o. Kitang-kita nyo, wala siyang watermark sa gilid, wala siyang watermark sa kanan. At pwedeng pwede na po siya i-upload sa ating Facebook Reels. Ayan.
At kung ikaw ay may natutunan dito sa video na ito, huwag niyo po sanang kalimutan na ibahagi o i-share ito sa iba para naman po makatulong tayo sa baguhan po nating content creator dyan. At huwag niyo po sanang kalimutan i-follow and like and do subscribe na rin po sa ating page. So maraming maraming salamat at inyong lingkod, Papa Beng T V. Alright, bye-bye!